Move It, Angkas, Lalamove, uh, ano pa yung isa, TikTok, ayan ba yun? Tok-tok, Tok-tok, <laughs> Tok-tokan kita eh. Kawawa naman si kuya, oh, yung rim niya naka ano, oblong oh. Kawawa naman oh. Sana kung sumasahod na tayo guys, kung sumasahod na tayo kay Facebook o kay YouTube, naku, bilhan ko ng bagong bisikleta to eh. Kaya lang, hindi pa tayo sumasahod, wala pa tayo income eh. Hmm, tignan mo naman guys, oh, ito guys oh. Yung kanyang uh, takbo ng uh, gulong oh. Otsong-otso talaga oh. Kawawa naman si kuya. Pawis na pawis no. Pawis na pawis no. Saan pa kaya galing ito? Yung bag niya may nakalawit na ano yan, patula, talong. Talong. So yun ang uh, kwan ng kahirapan ng tao guys. Kahit ganyan yung ayos ng kanyang bisikleta, pinagtsatsagaan niya para lang uh, makatipid din sa pamasahe, no? Dahil sa mahal ng pamasahe ngayon, talagang napakahirap.